Hawak ang dalawang tiket, tinitingnan ni Sujin ang kanyang relo habang naghihintay sa susunod na tren. Nang maglaon ay pumasok siya sa isang phone booth at labis na humagulgol. Nang gabing yun, bumili siya ng soft drink sa isang convenience store at umalis. Maya-maya ay napagtanto ng dalaga na naiwan niya ang binili, at pagbalik niya ay aksidente niyang nabangga ang isang lalaking may hawak na soft drink. Inagaw at ininom niya ito hanggang sa maubos saka ibinalik sa lalaki na walang nagawa kundi ang ngumiti. Pagsakay ni Sujin ng bus ay napagtanto niyang naiwan din niya ang kanyang wallet kaya bumalik ulit siya sa tindahan. Ibinalik ng attendant ang kanyang wallet at ang binili niyang inumin. Nang mapagtantong hindi niya pala soft drink ang ininom niya kanina ay hinanap niya ang lalaki ngunit hindi na niya ito makita. Sa kanilang bahay ay nag-almusal ang pamilya ni Sujin nang walang imik sa isa't isa. Galit pa rin ang kanyang ama na si Mr. Kim dahil sa pagsama ng dalaga sa isang lalaki na merong asawa. Sa opisina ay kinumpronta si Sujin ng kanyang katrabaho na umano ay kaibigan ng babaeng inahas niya. Gayunpaman, hindi siya sinagot ng dalaga. Lumipas ang mga buwan at tila ay napatawad na siya ng ama. Si Mr. Kim ay CEO ng isang construction company at dinala niya si Sujin sa ginagawa nilang gusali. Doon ay nasaksihan ni Mr. Kim na nakikipagtalo ang foreman na si Cheol-soo sa isang engineer. Lumabas si Cheol-soo ng gusali at nang makita siya ni Sujin ay napagtanto ng dalaga na siya ang lalaking inagawan niya ng soda. Sa pinagtatrabahuan ni Sujin ay may hindi pa rin natatapos na opisina. Sinabihan ng dalaga ang boss na may kilala siya na maaaring makatulong. Tinawagan ni Sujin ang kanyang ama at tugon ni Mr. Kim na meron siyang ipapadala na tao. Pagbukas ng elevator ay nakita ng dalaga si Cheol-soo kaya agad-agad siyang nagtago. Kalaunan ay pumunta si Sujin sa isang vending machine ngunit inagaw ni Foreman ang kanyang soft drink at ininom. Sa kanyang pag-uwi ay dinukot ng isang lalaking nakamotorsiklo ang bag ni Sujin. Binuksan ni Cheol-soo ang pinto ng kanyang sasakyan at nabangga rito ang magnanakaw. Tinanggal niya ang nabasag na windshield at inihatid pauwi ang dalaga. Kinabukasan ay nag-ayos si Sujin at nagdala ng merienda, ngunit nalaman niyang wala si Cheol-soo sa kanilang opisina. Nang gabing yun, lumabas si Sujin kasama ang mga kaibigan at sinadya nilang dumaan sa kinakainan nina Cheol-soo. Si Foreman ay abala sa pagkukulit nang lumapit sa kanila ang mga babae. Sinabi ni Sujin na dumaan lang sila at di niya inaasahang makikita siya. Agad na inalok ng mga lalaki ang kanilang upuan sa mga dalaga at matapos ang ilang alak ay nalasing na sila. Tanging si Cheol-soo at Sujin na lang ang naiwan at makikitang hawak na ni Foreman ang kamay ng dalaga. Binigyan niya ito ng isang baso ng soju at sinabi na kung mauubos niya ito ay magiging sila na. Walang pagdadalawang isip na ininom ito ni Sujin at agad naman siyang hinalikan ni Foreman. Nagsimulang mag-date ang dalawa at madalas ay pumupunta sila sa isang baseball cage. Naging masaya at puno ng sibakan ang kanilang pagsasama. Sa apartment ni Foreman, nakita ni Sujin ang sculpture na inukit ng kasintahan na agad naman itong inagaw at itinapon. Nang umakyat si Sujin ay nalaman niyang nag-aaral si Cheol-soo para maging isang arkitekto. Bubuksan na sana niya ang drawer ng kasintahan ngunit binalaan siya ni Cheol-soo na papalayasin niya ito pag ginawa niya yun.
Nakakita si Sujin ng larawan ni Cheol-soo kasama ang isang matandang lalaki at giit ng kasintahan na iyon ay ang kanyang guro. Sa basurahan ay makikita na ang inukit na eskultura ni Cheol-soo ay ang mukha pala ni Sujin. Ginawa ni Sujin ng suit si Foreman para maisuot niya ito habang kumukuha ng architecture exam. Pagkatapos ng pagsusulit ay nakita ni Cheol-soo ang kasintahan na naghihintay pa rin sa labas, sabay silang umuwi. Nakarinig ng chismis ang ama ni Sujin na may boyfriend na umano ito at gusto niya itong makilala. Sinabi ng dalaga kay Cheol-soo ang tungkol dito, ngunit tumanggi ang foreman sa gusto niya. Iginiit ni Sujin na kailangan itong magpakilala sa mga magulang niya kung gusto nilang magpakasal, subalit tumanggi pa rin ang binata. Habang naghahapunan, sinabi ni Cheol-soo na ayaw niyang mag-commit dahil natatakot siya na baka masaktan lang din sila sa huli. Ilang sandali lang ay dumating ang mga magulang ni Sujin at wala nang nagawa si Cheol-soo. Nagulat si Mr. Kim dahil ang kanyang foreman pala ang sumisibak sa anak niyang dalaga. Sinubukang umalis ni Cheol-soo ngunit pinigilan siya ni Sujin. Napuno ng awkward na katahimikan ang kanilang mesa. Nang umalis si Sujin para pumunta ng banyo ay sinimulang insultuhin ni Mr. Kim ang foreman. Nang aalis na si Cheol-soo ay sinabihan siya ng boss na siya ay tanggal na sa trabaho. Pagkatapos maghilamos ay tila nawala sa ulirat si Sujin at siya ay naglakad ng walang direksyon sa labas habang umuulan. Nang maglaon ay natagpuan nila ito na wala ng malay sa kalye. Sinabi ng doktor na nahimatay si Sujin dahil sa matinding stress ngunit magiging maayos din umano ito kapag nakapagpahinga na. Nang gumising si Sujin ay agad niyang niyakap si Foreman at wala nang nagawa ang ama. Nang maglaon ay ikinasal din ang dalaga kay Cheol-soo. Sa kanilang bahay ay makikita ang mga larawan ng kanilang kasal katabi ang architect license ng mister. Isang araw ay dali-daling pinuntahan ni Cheol-soo ang kusina nila na umuusok. Nakalimutan ni Sujin na patayin ang kalan at labis siyang humihingi ng paumanhin. Ngumiti si Cheol-soo at dinala niya ang misis sa kwarto upang sibakin. Sa construction site ay ipinakilala ni Mr. Kim ang developer na si Mr. Huang kay Cheol-soo. Dinala ni Mr. Huang ang architect sa isang bakanteng burol kung saan siya ay nagpaplano na magtayo ng mga bahay. Agad sinimula ni Cheol-soo ang pagdisenyo at ipinakita niya ito kay Mr. Huang at sa mga kasamahan nito. Kinakabahan siya sa pagpresenta ngunit nang mahawakan niya ang botones ng kanyang suit ay naalala niya ang kanyang asawa, dahilan para bumalik ang kanyang kumpiyansa. Humanga ng husto si Mr. Huang at agad naman tinawagan ni Cheol-soo ang kanyang asawa upang ipaalam na nakuha niya ang kontrata. Agad sinimulan ang pagpapatayo ng mga bahay. Isang gabi ay biglang nag-alala si Sujin dahil nakalimutan niya ang daan pauwi. Nakahinga siya ng maluwag nang sa wakas ay matagpuan niya ang bahay at nakita si Cheol-soo. Kinabukasan ay bumisita siya sa isang neurologist at tinanong ng doktor kung nagkaroon ba siya ng isang matinding stress dati. Sinimulan ng dalaga ang kanyang kwento tungkol sa pagkakaroon niya ng relasyon sa isang lalaking may asawa. Labis siyang nalungkot matapos hindi sumipot ang lalaki sa istasyon ng tren. Isang umaga, bumisita ang ina ni Cheol-soo sa kanyang opisina para mangutang.
Nagalit ang architect at sinabi na hindi niya responsibilidad na tulungan ito. Sinabi ng ina na humiram siya ng pera sa isang gang at ngayon ay nasa panganib ang kanyang buhay. Tinanggihan pa rin ni Cheol-Soo ang kanyang ina kaya galit itong umalis. Sa construction site ay ini-imagine na ng mag-asawa ang magiging bahay nila. Sinabi ni Cheol-Soo sa misis na maghintay ng kaunti dahil magkakaroon din sila ng sariling bahay sa loteng yon. Ngumiti si Sujin at niyakap siya. Pagkatapos ay dinala ni Cheol-Soo ang asawa sa templo kung saan nagtatrabaho ang kanyang dating guro. Ipinakita niya ang wall frame na kanyang nililok at tugon ng matanda ay maraming palpak sa pagkakagawa niya. Nang umalis si Cheol-Soo para kumuha ng tubig ay tinanong ng matanda si Sujin kung ipinakilala na ba ng kanyang mister ang ina nito at tugon ng misis ay hindi pa. Giit ng guro na hindi pa nga talaga napapatawad ni Cheol-Soo ang kanyang ina. Nang gabing yun, binuksan ni Sujin ang drawer ni Cheol-Soo at doon ay nakita niya ang mga dokumento na may larawan at address ng kanyang ina. Pumunta si Sujin sa address at nakita ang dating bahay nila na kinuha na ng bangko. Kinumbinsi niya si Cheol-Soo na tulungan ang ina nito ngunit tumanggi ang mister dahil pinaghirapan umano niya ang pera para maitayo ang pangarap nilang bahay. Sinabi ni Sujin na hindi sila mabubuhay ng masaya sa bahay na yon kung hindi niya tutulungan ang kanyang ina. Sa galit ay binasag ni Cheol-Soo ang baso at sinabing iniwan siya ng ina noong bata pa siya. Sinabihan siya ni Sujin na patawarin ang kanyang ina katulad ng pagpapatawad ng kanyang ama at paghintulot sa kanilang kasal. Umiyak si Cheol-Soo at niyakap siya ng kanyang misis. Kinabukasan, binisita ni Cheol-Soo sa bilangguan ang kanyang ina na galit pa rin sa kanya. Nang maglaon ay nakipagkita si Cheol-Soo sa miyembro ng gang at binayaran ang utang ng kanyang ina na 5 milyon. Nang gabing yon, kumain ang mag-asawa sa murang kainan at sinabi ni Cheol-Soo sa kanyang asawa na wala na silang pera. Sinabi ni Sujin na huwag mag-alala dahil siya ang magbabayad sa kanilang hapunan. Ngumiti si Cheol-Soo at niyakap siya. Sa klinika, tinanong ng doktor si Sujin ng mga simpleng tanong tulad ng kasalukuyang petsa, edad, at kaarawan ng kanyang kapatid ngunit nahihirapan siyang matandaan ito kaya inilagay siya ng doktor sa MRI scanner. Pagpasok ni Sujin sa trabaho ay nalaman niya na ang kanyang ex na si Yongmin ay bumalik mula sa Paris. Sambit ng lalaki na sila ay magkatrabaho ng muli, ngunit sa pagkakataong ito ay wala siyang asawa at si Sujin naman ang meron. Humihingi siya ng tawad sa hindi pagsipot sa istasyon ng tren, ngunit giit ni Sujin na hindi niya ito naaalala. Isang gabi ay abala si Sujin sa paglalagay ng pandikit sa isang papel habang si Cheol-Soo ay nasa likuran lang niya. Biglang may hinahanap ang misis at binuksan ang pinto para tumingin sa labas. Nang makita niya si Cheol-Soo ay tinanong niya ito kung saan ito nagpunta at ngumiti lang ang mister. Umupo ang misis at pinasalamatan niya si Cheol-Soo dahil sa paglagay nito ng pandikit sa papel. Dahil dito ay naguluhan ang mister. Nakuha ng doktor ang resulta ng pagsusuri at sinabi niya kay Sujin na mayroon siyang bihirang kaso ng Alzheimer's disease. Hindi makapaniwala rito ang misis. Pinayuhan siya ng doktor na huminto na sa pagtatrabaho dahil delikado ito sa kanyang kondisyon. Dagdag niya na unti-unting makakalimutan ng dalaga ang kanyang pamilya, mga kaibigan at maging ang kanyang sarili kapag tuluyan nang nawala ang alaala niya.
Gumuho ang mundo ni Sujin sa kanyang nalaman. Kalaunan ay sinabi niya sa kanyang mister na siya ay magre-resign na at mananatili na lamang siya sa bahay upang pagsilbihan siya. Tugon ni Cheol-soo na gusto niya yon, ngunit tinanong niya ang misis kung ano ang nangyari. Hinalikan lang siya ni Sujin at pagkatapos ay pumunta ito sa banyo para humagulgol. Ngayong wala ng trabaho ay inaasikaso na ni Sujin ang kanyang mister bago ito pumunta sa trabaho at masaya naman sila sa ganitong setup. Maya-maya ay nagising si Sujin ng isang tawag mula sa telepono. Sinabi sa kanya ni Yongmin na hindi siya maaaring mag-resign ng walang abiso at hiniling niya sa misis na magkita sila sa opisina. Sa tanghalian ay tinukso si Cheol-soo ng mga kasamahan dahil pinabaunan siya ng kanyang misis. Gayunpaman, pagbukas ng mister sa dalawang lunchbox ay puro kanin lang ang laman ng mga ito. Dahil dito ay nagsimulang mag-alala si Cheol-soo. Samantala, habang papunta si Sujin sa opisina ay bigla siyang napatigil. Umupo siya at sumandal sa pader ng isang gusali. Tinulungan siya ng isang pulis at tinanong kung saan siya pupunta. Tugon ni Sujin ay wala siyang ideya. Binisita ni Cheol-soo ang doktor ng kanyang misis at hindi siya makapaniwala sa kanyang natuklasan. Sa galit ay inatake niya ang doktor at tinanong ng ilang beses kung sigurado ba ito. Dumating ang mga nurse at sinabi na ang asawa ng doktor ay namatay din sa Alzheimer kaya ginugol nito ang kanyang buhay sa pag-research tungkol sa sakit. Tinanong ni Cheol-soo kung mayroon bang gamot para dito at tugon ng doktor ay wala. Sinabi ng doktor na bago mamatay ang kanyang asawa ay dinala niya ito sa lugar kung saan sila unang nagkita. Masayang masaya raw siya dahil bumalik ang alaala ng kanyang asawa, ngunit makalipas lamang ang 3 oras ay tinanong siya nito kung sino siya. Tinawagan ni Cheol-soo ang kanyang misis ngunit ibang tao ang sumagot at sinabing nakita niya lang ang telepono sa kalye. Samantala, habang naglalakad si Sujin kasama ang pulis ay nakita niya si Yongmin. Tinawag ni Sujin ang pangalan nito at hinawakan ang kanyang kamay. Umupo sila sa bench at tinanong ni Yongmin kung maaari ba silang bumalik sa dati. Biglang bumalik ang alaala ni Sujin at pagkatapos ay iniwan niya ang ex. Nang gabing yon, nakita ni Cheol-soo ang kanyang misis sa baseball cage. Nakita ni Sujin na umiiyak ang mister kaya tinanong niya kung alam na nito ang kanyang kondisyon. Sinabi sa kanya ni Sujin na dapat na silang maghiwalay dahil walang silbi ang pagmamahalan nila kung wala rin naman siyang maalala. Sinabi ni Cheol-soo na tatandaan niya ang lahat para sa kanya, subalit hiniling ni Sujin na palayain na siya nito. Iginiit ni Cheol-soo na magsisimula sila araw-araw na parang araw-araw silang nagdi-date at magiging masaya yon. Niyakap niya ang misis at sabay silang umuwi. Ang kanilang bahay ay napuno na ngayon ng mga sticky notes at mga larawan nilang mag-asawa. Araw-araw tinitest ni Cheol-soo ang misis at natatandaan pa naman nito ang kanilang mga pangalan at address. Bago umalis ang mister ay sinabihan ito ni Sujin na umuwi ng maaga dahil kaarawan ng kanyang ina at inimbitahan umano niya ang kanyang pamilya at ang matandang guro. Habang nagluluto ay tiningnan ni Sujin ang kalendaryo at nawala na naman ang kanyang alaala. Biglang may kumatok sa pinto at nang makita niya si Yongmin ay ngumiti ang misis at pinapasok ito. Pinakiusapan niya ang lalaki na huwag na siyang iwan muli at naguluhan dito si Yongmin kaya tinanong niya kung ano ang problema nito. Dumating si Cheol-soo at paglapit niya ay natakot si Sujin at tinanong kung sino siya.
Sinuntok ng mister si Yongmin at kinaladkad palabas kung saan ay binugbog niya ito ng husto. Maya-maya ay dumating ang kanilang pamilya at biglang nahimatay si Sujin. Sinabi ni Cheol-soo sa lahat ang tungkol sa kondisyon ng kanyang misis at tugon ni Mr. Kim na nakuha niya yon sa kanilang pamilya. Sinabihan niya si Cheol-soo na sila na ang bahala sa kanilang anak dahil baka hindi ito kayanin ng mister pagdating ng panahon. Gayunpaman, iginiit ni Cheol-soo na aalagaan niya ang kanyang asawa. Lumabas si Sujin ng kwarto at naawa ang lahat nang makita siyang umiihi. Agad naman siyang dinala ni Cheol-soo sa silid at niyakap ng mahigpit. Kinabukasan, nang papaalis na si Cheol-soo ay tinawag siya ni Sujin na Yongmin at sinabing mahal niya ito. Tumugon pabalik si Cheol-soo at pinilit niya ang isang peking ngiti. Nang nasa labas na siya ay labis ang paghagulgol ng mister. Sinabi ni Cheol-soo sa doktor na hindi na siya nakikilala ni Sujin at tinawag siya sa pangalan ng ex nito. Sinabi ng doktor na ang mga bagong alaala talaga ang unang mawawala at hindi niya masisisi si Sujin dahil yun na lang ang nananatili sa kanyang memorya. Nang tingnan ni Sujin ang mga notes at larawan sa kanilang bahay ay bigla niyang naalala ang lahat. Napagtanto niya ang ginawa niya sa mister kaya labis ang kanyang pag-iyak. Pagdating ni Cheol-soo sa bahay ay nakita niya ang isang sulat sa mesa. Humihingi ng tawad si Sujin sa pagdurog ng kanyang puso at giit niya na siya lang ang tangi nitong minamahal. Gusto niyang maging masaya si Cheol-soo pero puro paghihirap lang ang binigay niya rito, kaya naman, hiniling niya sa mister na pumunta sa kanyang ama para pirmahan ang kanilang divorce paper. Pinuntahan ni Cheol-soo ang ama ni Sujin at pinunit ang papel. Pinakiusapan siya ni Mr. Kim na huwag na nitong sayangin ang kanyang buhay para kay Sujin, ngunit hindi ito pinakinggan ng mister at hinanap niya ang kanyang misis. Pumunta siya sa pulisya at nag-file ng missing person report. Habang nasa baseball cage ay nakita ni Cheol-soo si Sujin na nag-cheer sa kanya, subalit nang lapitan niya ito ay isa lang pala itong imahinasyon. Isang araw ay nakita niya ang isang liham na isinulat ni Sujin. Nagmadaling sumakay si Cheol-soo sa kanyang sasakyan at habang nagmamaneho ay isinalaysay ni Sujin ang laman ng kanyang sulat. Sinabi niya na milagrong naalala niya ang lahat, ngunit maaaring pansamantala lamang ito. Sinabi sa kanya ni Sujin na makakahanap din siya ng babaeng magpapasaya sa kanya at hiniling niya rito na huwag na siya nitong hanapin. Dumating si Cheol-soo sa ospital at dinala siya ng nurse sa silid ni Sujin. Nang makita siya ng misis ay nalaglag nito ang sketchpad na naglalaman ng mga iginuhit na mukha ni Cheol-soo. Nang ibalik ito ng mister ay nagpasalamat si Sujin sa kanya subalit tinanong nito kung sino siya. Sinabi ni Cheol-soo ang kanyang pangalan at sambit niya ay natutuwa siyang makilala ito. Habang nasa tanghalian ay sinabi ni Sujin na pamilyar ang amoy ng mister, ngunit wala siyang maalala. Tinanong niya si Cheol-soo kung bakit siya umiiyak ngunit nahihirapan itong magsalita. Nakiusap ang mister sa nurse na ilalabas niya ang kanyang misis mula sa ospital. Pumunta sila sa convenience store kung saan sila unang nagkita. Nang papasok na si Sujin ay binuksan ni Cheol-soo ang pinto na may hawak na soft drink. Hinawakan ito ni Sujin ngunit hindi niya ito kinuha.
Pagpasok niya ay nakita niya na ang attendant sa tindahan ay ang doktor habang ang naglilinis ay ang guro ng mister. Nakita rin niya na ang mga customer ay ang kanyang pamilya at ang nanay ni Cheol-soo. Naluluhang itinanong ni Sujin sa mister kung nasa langit na ba siya at tugon ni Cheol-soo ay oo. Sa huli ay ibinigay ni Cheol-soo kay Sujin ang sculpture na kanyang ginawa at sinabihan niya ang misis na mahal niya ito. Niyakap siya ni Sujin at ngayon ay desidido na silang labanan ng sabay ang mapaminsalang sakit ng misis. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.